Hello, hello mga katigangers. Morning. Salad latta. <laughs> Ito yung salad of the day. <laughs> Sabi ko, parang halo-halo lang ah. Parang panghalo, panghalo sa halo-halo lang na. <laughs> May kamatis lang kasi. <laughs> Pero ito, tatlong klaseng ano eh. May kamatis lang, may tatlong klaseng uh, beans eh. Ito, white beans, black beans, kidney beans. Ayan, tatlo. Ano pa, maghanap pa tayo <laughs> ng ibang beans. Ayun, tatlo lang. Ayan yung itlog natin. Nandiyan dyan. Ayan yung ano, whipped cream. Whipped cream siguro yan. Ewan ko kung ano. Kasi mal malapot eh. Ayan oh, malapot oh. Ito, mga rek-rak na masetas. Yung masetas sa bahay. <laughs> Sa harapan ng bahay ito. Ito, mga masetas. Ito, mga ito. <laughs> Ayan. Aking panulak ay zigo na zigo iya danyo. Taso na taso iya danyo kabulon. Hmm. <laughs> Okay, basagin basa basa basagan na ng itlog. <laughs> Ayan. Basagan na ng itlog. Ayan. Okay. Pwede siguro ihalo lahat ito. Halo-halo na lahat ito. Ayan. Para ano, magkalasa lahat. Ayan, may tumalsik pa. <laughs> So, may tumalsik pa sa harapan ko kung ano yan. Ayan.
Ahí te la dejo.
Mm.
¿Quién te lo dio, Chuy? ¿Eh? ¿Chuy te lo dio? Ah, Max. Dijo que están aquí, ¿ah?
Oh, para mukhang masarap ah. <laughs> Okay, okay. Yun lang. Kainan na.
¿Están aquí, ah?
Kainan na mga katigangers. Para tayo hindi para, para hindi tayo matigang. Kain tayo. Kasi pag hindi tayo kumain, mati, matitigang tayo talaga. At saka pag hindi tayo iinom, matitigang tayo. Kaya ngayon, kailangan ano, uh, kain, inom. Ayan. Ready to eat. Bye-bye. Ayun na. Tikman muna natin ha. Okay. Masarap. Bye-bye.